Hi guys! Natay bagong produkto sa Excellence Progen Z. Water soluble powder ni siya, guys. Ito yung katapat sa Batman Pro sa Battlecock nga product. Since na bago ito guys, atin itong itry na gamitin sa ating mga alagang manok. Katulad ng Batman Pro, ang 2 teaspoon nito guys is isang galong tubig para sa maintenance ng ating mga alagang manok. Gamitin ito sa loob ng 7 days. Pag nanggaling sa sakit yung ating mga alaga or pag na-stress dahil sa medyo mainit at maulan na panahon, panlaban ito sa stress, ihalo natin ang 10 grams sa isang galong tubig at ibigay natin ito sa loob ng 7 days. So, Proxygen Z. May ano siya guys, may multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, at probiotics. So, atin itong itry guys sa ating mga alagang manok. So, iba yung paggamit pag nagkasakit yung ating mga alagang manok at iba din yung gamit pag maintenance. So, that's all guys. Thank you.